Assalamualaikum. Magsalam ka muna sa Lodin.
Assalamualaikum. Halika na, layo. Dito, dito.
Andito kami ngayon sa farm dates ng mga Sakarizade. Ayan. Nagtataka ako bakit yung mga parang kubo-kubo nila dito na parang sa Pinas is mga semento. Ayan. Malalaki pa. Ayan. Pinakakubo-kubo lang nila dito. Yung mga ganyan. Pero sa Pinas is talagang mga kawayan sa atin. Pero dito, mga puro semento. Ayan. Oh, di ba dry na dry ang ano dito, ang lupa. Kasi summer na summer na. So, ayan yung mga dates. Ayan. Titingin nga ako, naghanap ako ng may bunga pero parang wala. Wala akong mahanap. Saan tayo?
Nakita mo din sa kanila yun.
Alin?
Pang dry ng dates.
Asan?
Yung bahay.
Ito?
Oo, pang dry ng dates yun.
Saan diyang part dyan?
May, sa loob niya, i-dry namin ng dates. Tapos may pinto para hindi pumasok yung mga aso.
Ah, okay. Ayan, oh. Daming dates, oh. Mga puno ng dates. Yan. Nandun pala si Baba, nangunguha ng dates. So, saan tayo pupunta?
Dito.
Ah! Ano ba yan? Parang may pumasok sa ilong ko.
Ah, ang meeting siguro.
Ito naman ay
Wheel.
ano yan? Pang anuhan nila ng tubig.
Pang tubig. Pang summer kasi.
Oh, may swimming pool ah.
Swimming pool.
<laughs>
Oo. Dati maliit lang.
Pwede.
Oo, dito kami maligo noon. Bata kami.
Ano yan to? Ano yan? Parang water.
Well, well, well.
Oo, yung
Deep well, well, well. Pero sa Pilipinas kasi, pasok ng ano, pipe.
ayan.
Depende dito sa ano, butas talaga. Tapos may water pump sa loob nito.
Ah. Ayan oh, dates.
Oo.
Oh, diba? Ayan, another house.
Ayan, kapitbahay.
Ang kapitbahay. Oh, ayan ang dates. Oh, diba? Ganyan sana. Yung nasa wawang, kaso lang lalaki. Ah, ang daming nagtapon, oh.
Dry na.
Dry na siya. Nandun si Baba, oh. Nangunguha ng ano, dates.
Oh, may hose din.
Oh, ayan. Ang mga dates ng mga Sakarias.
Hindi.
Sakarizade din?
Hindi. Iba.
Ah, hindi na. Doon lang pala ang Sakarizade.
Ibang. Oh, ito. Dito sa sana.
Ah, ito mga Sakarizade.
Tapos meron pa isa. Halika na. Pumunta tayo. Stop muna tayo.
Oh. Wala pa. It's 3 minutes pa lang. Ah, di ba? Ang dami-dami.
Natin walang dito.
Oh, magtanim ka rin ng sayo para meron kang aanihin pagdating ng araw.
Asan ang lupa?
Ha?
Asan ang lupa?
Ha?
Asan ang lupa ko para tanim?
Ay, wala ka pang lupa.
Ha? May ari.
Ilagay mo na lang sa paso.
Yung mga lupa na ito lahat may ari.
Ah. Bakit sa'yo wala? Sila kila baba lang?
Yung tatay nila kasi si Lolo.
Ah.
Ang dati.
Huwag ka nang magtanim. Lagi ka namang wala dito.
Kami kasi mga ibang tao.
Ah, nag-dry na yung mga grass dyan, oh, sa init. Oh. Namamatay na.
Salamat.
Di ba ba sabi mo kanina may camel?
Doon sa kabila.
Oh.
Iba-ibang kulay.
Iba-iba ang kulay.
May red, may yellow.
May red, may yellow daw.
Yung una, green. Pero lahat.
Eh, may mga bahay kubo nila dito. Oh, puro semento. Bahay na rin sa bahay na sa Pinas. Oh, disyertong disyerto siya.
Ano sila? Walang kabayan.
Pero at least may mga
Walang kabayan dito. Kaya puro semento ang ginagawa.
oo.
Gamit ang ginawang building.
Oh. Nagsasalita ka pero ang layo-layo mo. No, maririnig ka ba?
Hindi. Dito tayo doon naman may ano, may hinog din dyan. Pipitas natin.
Ayan, oh, iba namang kulay din yan. Ay, hindi na makita, against the light siya.
Dito ka, dito.
Oh, ayan oh.
Ito red.
Oh, red siya. Hindi lang masyadong kita. Yun naman is yellow.
Hindi makita kasi ano gabi.
Medyo dark na kasi. So, it's okay. Ayan, may mga tao dito. Ayan oh. Buti nga at may mga ano dito, mga tumubo na. Mga kahoy-kahoy. And dates.
Dahil dito
Ah, ayan oh. Against the light again.
Dito ka kasi ah.
Oh, ayan, kita siya. I think kita siya.
Hindi na, pumunta ko dyan.
Oh. Hindi, it's okay.
Salamat, Ali. Hawali.
Ayan. I think relatives niya. Relatives ng aking asawa.
I-check natin mamaya ang camel. May camel dito eh. Ayan, dahil sa init, dry na dry na ang mga ano dito, damo. Tingnan mo yung pagkakaano, tingnan niyo yung mga paggawa nila ng mga parang wall ng mga sarili-sarili nilang ano, dates. Ayan o, ganito. Mga lupa yan. Tapos dun sa loob yan. Tapos kapag uulan yan, mapupuna ang tubig dyan. Yan yung pinakatubig na ng dates. Tapos kapag summer naman yan, mamumunga na sila. Kasi kailangan ng dates ay init. Ayan, ayan, dry na dry na siya. Yan mo, yung parang bahay kubo nila is bahay na sa Pinas.
سلام علیکم فهمی تو فهمی.
Eto, dito, sa ano rin to, pamilya ng aking asawa, no? Kinababa din. Ah, pero ba't pa parang namamatay na yung iba?
Yung mga old na kasi tapos hindi ulan, sayang yan.
Ah, ito ang mga to dito. I think eucalyptus to.
Dito.
Puno ng eucalyptus.
Pero namatay na.
Mamatay na? Saan? Ah, okay. Hindi lang iisa noon, natandaan ko eh.
Dalawa, dalawa. Yung isa dalawa.
Oh. Oh. Naririnig nyo ba yon? I think it's camel. Baka or camel? Ayan, oh. Dry na dry. Parang ano ba? Parang rice farm lang siya na nagda-dry na yung ano.
Baka na ito.
Oh. Wow, ang init na siya.
Ito ang kinakain natin.
Mapalubog ng araw nandun, oh.
Yung dilaw ang kinakain natin noon ng pinsan ko binigay. Meron dito.
Ah.
Ito yung puno niya.
Oh, what's that?
Baka.
Ah, baka. Gusto makita yung ano, camel.
Namin nandun sa una namin.
Oh, sa ano yan to. Mga bago pa lang natanim sa ano kanila.
Namatay isa doon.
Family ng aking sa kinababa.
Isa dito. Dalawa dito.
Sayang naman di ko binibidyohan yung pagsasalita mo.
Dati, yung mga maliliit dyan, meron malalaki, namatay na kasi kaya nagpapalit sila yung bago tanim. Ito yung puno niya, oh, yung mga tumba. Yun. Doon, meron dyan, meron doon, doon, doon. Lahat. Yung mga maliliit lahat dyan, dati may malalaki. Meron namatay na.
Malaki-laki din, marami-rami din. Kung makaipon ng ano, mga bunga. O, di ba? May pangkain. Naiinitan yung baka.
O, baka kasama yun.
Ito kila Papa.
Ang lambot dito ah.
Pero maalat yung lupa. Ito, maalat. Salt yung lupa. Ayan. Eh, parang nagpatanim sila ng gulay, ano?
Oh, itry nyo, itry lang. Kahit summer. May tubig naman.
Hindi summer, maalat kasi yung tubig. Ito, oh.
Oh, ganyan yung kulay.
Yung una, green, tapos maging ganyan. Tapos ito, yung hinog na, yung pinaka-red na. Pero hindi pa siya hinog na hinog. Dapat red na red siya. Kompleto red yung ano, bunga.
Ayan oh, diyan sa taas oh, yung ano oh.
Ito, hindi na, sira na kasi nakaputol.
Oh. Ah.
Nakaputol siya. Kaya ganyan siya. Hindi hinog yun. Tapos magiging malambot na dito, ba, kulay brown. So doon hinog na hinog na.
Sa iba wala.
Hindi, naka ano na to.
Oh, parang may swimming pool sana dito kaso lang walang tubig ah.
Hindi. Ah, meron tubig. Pag ano ka, paandar yung water pump.
<laughs> Pero ito yung ano,
Oh, water pump tama.
oh, yung tubig ulan yung nasa loob niyan.
Dito sa loob ng tubig.
Ay, ayan pala.
Ano?
Ito water pump. Ganito dito yung mga kubo-kubo sila. Ah, baka mapasok yung cellphone ko dyan.
Madilim. Hindi ang tubig.
Ayoko. Baka maipasok yung cellphone ko dyan.
Oh, nandiyan yung tubig. Ay, ito may bunga.
Ah.
Ito.
Ano to?
Magandang dito. Ito, gamot para sa tiyan. Pitas natin isa.
Ano to? Anong pangalan nito?
Kakain din.
I don't know what's the name of this, but
Hindi ko alam. Hindi ko din alam ang pangalan niya sa English. Kasi siyempre,
ano, sino kayang nakakaalam nitong pangalan nito?
ito hinog na hinog siya.
What's the taste of this one? You can eat kahit ngayon?
Wait lang. Oo. Hugas muna tayo.
No, parang ayoko nang amoy niya.
Hindi, ang ano yung parang may glue siya. Subukan mo lang.
Ayoko, ikaw muna.
Kainin mo lahat yan. Ito parang dikit sa kamay.
بالا نرفتن، بالا رفت. بالا نرفت.
<laughs> Ayan mo, may mga kubo sila dito pero kompleto. May toilet, may mga
May lutuan, may hugas,
gripo, may panghugas, may, ha?
panghugas, may prayer. Prayer place na parang pray.
Oh, diyan sila nagpe-pray daw kapag marami silang nandito. Ayan, may maliit na swimming pool doon.
Wala
Tapos, pag gusto nilang mag-relax-relax, pwede silang umakyat dyan sa taas, sa tuktok.
Sa tok-tok. Ng bahay.
Ayan, ewan ko kung ano yung mga yan, stock room I think.
Sabi. Tapos may ano din, may kuryente, may ano, generator.
Generator.
May saksakan dyan.
Ayan.
Bago ako kilala si Sema, dito pala ako palagi pag Friday evening. Bago ako pumasok sa Olympic Hotel. Pag evening, Friday na evening, dito kami magluto, dito kami kumain hanggang alas 11, alas 12 dito kami. Alas 12 kami bumalik sa aming bahay. Maraming kami noon. Luto-luto kami dito sa may charcoal lang. Sa may charcoal, sa mga kahoy.
Bakit ang bilis mong umitim, oh? Kakalabas mo. Isang araw lang, itim-itim mo na. Oh.
Okay lang. Maganda yun.
Maganda yun. Oh, okay na? Let's go na.
Ay, sana hindi ko alam ganda sa Facebook.
Ano sabi ni Baba kanina?
May ano daw siya makukuha. Yung carpet para sa trade, lagyan natin sa labas mo.
Ito na yung pahingaan nila dito sa My Dates Farm nila. Oh. Walang kuryente dito, pero may generator.
Diyan.
Kaya may ceiling fan, may ilaw.
May ilaw.
Ayan.
No.
Na-carpeted din siya kapag ano na. Tsaka dito rin sila minsan, every Friday, nagba-barbecue. Oh, nagluluto-luto.
Nagluluto ng pagkain.
Ayan. Ay! May camel po dito. <laughs> Takot akong lumapit. Siya yung lumapit.
Baka lumapit, baka
<laughs> Siguro babae at lalaki.
babae. Dalawa babae.
Dalawang babae. Eh, dapat may lalaki para magka-baby. Hi!
May kababy din. May lalaki din sila minsan lumapit sila.
<sighs> May camel dito sa may ano. Gusto ko siyang ano, hindi pwedeng hawakan.
Ah, baka lumapit. Baka mamaya makagat yun.
Ay, kakagat ka ba? Huwag kang kakagat ah.
Oo.
Meron din isa dun ah, pero hindi namamansin.
Kumakain kasi yung isa.
Ah.
Hindi yung pagkain.
Baka hindi niya kasi ako maintindihan.
Oo, mag-Ilocano ka.
Ay! Oh, salita ka nga.
Lumapit ka konti. Para makilala.
Ah, ayoko baka mamaya.
Ang alam niya kasi pagkain yung hinawak mo.
Wala, walang food.
Yung camera. <laughs>
Oh, mag-smile ka nga. Smile. Mag-smile ka, camel.
Picture. Picture.
Nakasakay naman na ako ng camel pero hindi siya ganito ka ano.
May ano kasi may upuan.
Oo, tsaka sanay na sa mga tourist-tourist noon kasi ito pa hindi siguro. Yun lamang po for today's video, for the reels lang. Bye! Bye, camel! Kinindatan mo ako ah.
Dafes. Bye.